Naranasan mo na bang lumayo sa isang tao at magtanong kung napansin niya ito? Sa una, parang walang nagbago. Tumatawa siya, nagpo-post, at parang hindi mahalaga ang pagkawala mo. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang katahimikan ay mas malakas magsalita kaysa anumang salita? Sa sandaling tumigil ka sa paghabol, sa oras na huminto ka sa pagpapatunay ng sarili mo, lahat ay nagbabago. Dahil ang katahimikan, mas malakas itong nakakaapekto sa isip niya kaysa sa iniisip mo. Hayaan mong dalhin kita sa kanyang isipan, sa sikolohiya ng nangyayari kapag tunay na bumitaw ang isang lalaki. Sa pagtatapos ng video na ito, maiintindihan mo kung bakit sa sandaling mag-detach ka, ay siya namang simula ng kanyang paghabol. Ang lakas ng katahimikan, isipin ito, lagi kang nagpaparamdam sa kanya, pilit mong inaayos ang lahat ng hindi pagkakaintindihan, subalit tila napakalayo niya sa iyo. Halos hindi siya sumasagot sa mga mensahe at tawag mo na dati-rati ay kanyang sinusuklian. Ang mga oras ng iyong pag-aalala at pag-asa ay unti-unting nagiging dahilan ng pagdududa at panghihina ng loob. Hanggang sa isang araw, lumipas na ang lahat ng pagod at hinanakit. Napagod ka na sa pakikipaglaban para sa kanyang atensyon at pagmamahal. Tumahimik ka na. Sa simula, para bang walang epekto iyon sa kanya. Minsan, naiisip mong bumababa ang kanyang alertness at maaaring naging okay siya. Ngunit sa paglipas ng mga araw, hindi mo maiwasang mapansin ang pagbabago sa kanyang mga galaw. Ang mga linggo ay nagdadaan at unti-unting nagiging masakit ang katahimikan. Ang mga mensaheng dati niyang binaliwala ay tila hindi na niya maiiwasang abangan kung sakaling may ipapadala ka. Isang bulong ng pag-asa ang bumabalot sa kanyang isipan. Ngunit ang kanyang pangalan na dati-rati laging nakikita sa screen ng kanyang telepono ay ngayon tila nagiging isang alaala na lamang, at sa bawat pagdapo ng kanyang mga daliri sa touchscreen, nararamdaman niyang lumalala ang katahimikan. Ang pagkapuno ng puwang sa pagitan ninyong dalawa ay nagdadala sa kanya ng labis na pangamba at pagdududa. Palagi niyang iniisip na nandyan ka lamang kahit papaano. Ang kanyang isipan ay napapaligiran ng katanungan, nagkamali ba ako ng akala? Baka naisip kong palaging may pag-asa na bulaklak ang mamumukadkad sa gitna ng aming pag-aaway. Ngunit ngayon, sa katahimikan na bumabalot sa kanyang damdamin, nagsisimula na siyang magduda. Tuluyan ko na bang nawala ang taong dati ay abala sa kanyang buhay?
Dahil sa mga pag-iisip na ito, unti-unting bumibigat ang pakiramdam na dati-rati kaya niyang palitan ng masayang alaala at ngiti. Ang mga simpleng bagay tulad ng pag-check ng telepono ay nagiging isang malupit na hamon. Tila siya'y naglalakad sa isang madilim na landas na walang katiyakan kung saang direksyon siya pupunta. Ang mga tanong na humahadlang sa kanyang isip ay nagiging sanhi ng kanyang pag-aalala, ngunit alam niya sa kanyang kaibuturan na siya rin ay may pananabik. Natatakot siyang lumapit kahit na ang katiyakan ng kanyang damdamin ay patuloy na bumubulusok sa kanyang puso. Ang katahimikang nagdala sa iyo ng kalayaan at pahinga ay ngayon nagiging sanhi ng labis na pagkalumbay at pagdaramdam. Sa bawat araw na lumilipas, ang mga alaala ng mga tawanan at pag-uusap ay tila unti-unting nagiging mga anino at ang tanong na, bakit? Ay patuloy na umuukit sa kanyang isipan. Ang takot na mawala ka ay nagiging dahilan upang siya'y magtanong sa kanyang sarili kung handa ba siyang ipaglaban ang relasyong ito o tuluyan ng iwaksi ang lahat. Sa murang isipan, nakasalalay ang isang mahigpit na desisyon na maaaring magpabago sa takbo ng kanyang buhay, na nag-uudyok sa kanya na muling suriin ang puso na may tahimik na hikbi at muling balikan ang mga alalahanin, pag-asa at pangarap na isang araw siya'y makikita muli at magkakaroon ng pagkakataong muling ipakita ang tunay na damdamin. Kapag na-realize niyang hindi mo na siya hinahabol, karaniwang pagkakamali ng mga lalaki ay ang patuloy na pagsusumikap na makuha ang atensyon niya sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Karaniwan ang mahahabang mensahe, mga tila walang katapusang pag-uusap at labis na pagpapatunay ng sarili sa kanya. Sa kabila ng lahat ng ito, ang totoo, sa oras na ipakita mong hindi mo na kailangan ang validation niya at natutunan mong pahalagahan ang sarili mo, doon magsisimulang magbago ang lahat. Isipin mo ito, para bang sa mundong ito, kapag laging available ang isang bagay, crazy man na ang mga tao, madalas hindi ito pinapahalagahan. Pero kapag isang beses nangawala, bigla na lamang itong nagiging mahalaga at pinapangarap o inaasam. Isang simpleng pahayag lamang ang lumulutang sa isip niya. Akala niya kontrolado ka niya, pero ngayon hindi na siya sigurado.
At ang kawalang katiyakan, napakalakas niyan. Sa katunayan, lumilikha ito ng tensyon na hindi basta-basta mapapansin o mawawala. Minsan, isang simpleng bagay ang nag-uumpisa ng lahat. Habang nagiging hindi ka na gaanong available, pinapaisip siya sa mga bagay na hindi niya akalaing maisip dati. Ngayon, nagsisimula na siyang maghanap ng palatandaan na may pakialam ka pa. Binabalikan niya ang mga lumang usapan niyo, hinihimay-himay ang bawat detalye na maaari niyang mahanap. Pinapanood niya ang stories mo, umaasang makakakita ng mga pahiwatig na kahit na sa simpleng paraan ay nagsasabing hindi mo siya pinabayaan. At kapag wala siyang nakita, doon na pumapasok ang takot. Ang takot na ito ang nagiging mitsa para sa kanya na pahalagahan ang mga bagay na hindi niya pinahalagahan noon. Ang mga simpleng nilalaman ng iyong social media na tila walang halaga dati ay biglang nagiging mahalaga sa kanya. Sa bawat pag-scroll niyo, lumalabas ang pangamba na baka tuluyan ka nang umalis sa kanyang buhay. Sa ganitong pagkakataon, nagigising ang mga emosyon na dati-rati ay hindi niya nakita. Parang isang alarm ang nag-uudyok sa kanya na muling subukan ang pagsisikap. Ngunit sa pagkakataong ito, maaari na siyang mas maingat at may mas malalim na pag-unawa. Ang dynamics ng inyong relasyon ay nagiging mas complex at sa tuwing nananatili kang tahimik at hindi nagiging agad-agad na available, ang kanyang isipan ay nagiging isang labirinto ng iba't ibang katanungan at haka-haka. Patuloy siyang nag-iisip saan ka nagpunta, bakit nagbago ang iyong mga ugali, at ano ang maaaring mangyari kung hindi siya kumilos ng maaga. Sa simpleng pagsugpo sa iyong sariling pagnanais na makuha ang kanyang atensyon, nagiging mas nakakaakit ka sa kanya na bumabalik sa sinasabi ng marami. Minsan, ang pagtigil sa paghahabol ay siyang nagiging susi sa pag-akit. Ang takot na mawalan. Isang mahalagang realidad na madalas nating hindi napapansin ay ang koneksyon sa pagitan ng takot at pagpapahalaga. Para sa isang babae, madalas na ang tunay na halaga ng isang bagay ay lumilitaw sa sandaling natatakot siyang mawala ito. Kapag ikaw ay palaging nandyan, madaling maging komportable siya at kadalasang nawawala ang urgency. Pero kapag ang mga bagay ay tila nagbabago, mga araw na nagdadaan ng walang nakitang mensahe mula sa iyo, nagiging mas malalim ang kanyang pag-iisip. Isang tawag na hindi mo sinasagot ay nag-uudyok sa kanya na magsimulang mag-isip. Nagtatanong siya kung may iba bang pumalit sa kanyang pwesto sa iyong puso.
Sa mga ganitong pagkakataon, maaari siyang magsimula ng mga estratehiya upang suriin ang iyong interes. Maaaring bigla na lang siyang mag-send ng simpleng mensahe na, "Hey," hindi dahil sa kung ano ang laman nito, kundi upang makita kung ikaw ay tutugon o nasa kanya pa ang iyong atensyon. Pwede rin siyang mag-post ng larawan na kasama ang ibang lalaki, umaasa na iyon ay magiging sanhi ng pagkakaroon mo ng selos. Sa ibang pagkakataon, maaari rin siyang mag-like sa mga lumang pictures mo, mga alaala na nagiiwan ng bakas, mga palatandaan na siya ay nandyan pa rin sa iyong kaisipan. Dito talaga nagkakamali ang maraming lalaki. Madalas silang nahuhulog sa bitag na itinayo ng takot. Sa halip na maging maingat at maunawain, tumugon sila ng may labis na emosyon. Ang kanilang excitement ay tila nagbibigay ng pangako na ito na ang kanilang pagkakataon na muling makuha ang puso ng babae. Ngunit sa kakatagpo nila sa mga senyales na ito, ang tunay na nangyayari ay higit pa sa kanilang inaasahan. Ang kanilang reaksyon ay pinapaalala sa kanya na kahit kailan ay kaya ka pa niyang balikan. At sa sandaling ito ay malaman niyang mayroon pa rin siyang kontrol sa sitwasyon, muling babalik ang dating siklo ng relasyon. Isang siklo na puno ng mga eksperimento at pagsubok, nag-uumapaw sa takot at pag-aalala, subalit hindi tunay na nagdadala ng katiyakan o kapayapaan. Ang takot na mawalan ay isang mahalagang bahagi ng dinamika ng anumang relasyon. Sa ganitong takot, may pagkakataon tayong umunawa at mag-reflect sa kung ano ang tunay na halaga ng ating mga ugnayan. Subalit, ito rin ang unang hakbang patungo sa pagbuo ng mga mas malalim at mas tunay na koneksyon kung saan ang pag-ibig ay hindi lamang nakabatay sa takot, kundi sa tunay na pagpapahalaga at tiwala. Ang sandali na siya ang nagsisimulang maghabol, nagsisimula na ang pagbabago sa dynamics ng kanilang relasyon. Habang siya sa simula ay naghintay at nagmamasid, dumarating ang sandali na siya na ang nagsisimulang maghabol. Bakit nga ba? Dahil sa lalaking alam ang tunay na halaga niya, mayroong isang prinsipyo na hindi siya basta-basta nagre-react sa bawat senyales ng interes. Bagamat may mga pagkakataong nananabik siyang bumalik sa kanya, mas pinipili niyang manatiling kalmado. Alam niya na ang kaalaman sa kanyang sariling halaga at dignidad ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan. Hindi siya magpapadala sa tawag ng damdamin, kundi papahintulutan niyang siya ang lumapit. Dahil sa kanyang matatag na disposisyon, nagiging malinaw na siya mismo ang magsisimulang humabol.
Ang kanyang mga text messages ay nagiging mas madalas, mga simpleng mensahe na tila walang gaanong kahulugan, ngunit puno ng emosyon at intensyon. Nag-iimbento siya ng mga dahilan para makausap ka, mula sa mga paboritong alaala hanggang sa mga simpleng katanungan. Sa mga pagkakataong iyon, sinasadya niyang ipahayag ang kanyang mga alaala, mga sandaling kasama ka at mga tawa na magkasama. Itong lahat ay naglalaman ng sinyalis na siya ngayon ay nakakaranas ng pagkukulang, isang puwang sa kanyang puso na imposibleng punan ng sinuman kundi ikaw. At dito, ikaw naman ang dapat manatiling matatag. Napakahalaga na hindi ka agad bumigay. Ang pagbibigay ng kontrol pabalik sa kanya nang hindi siya nagpakita ng anumang pagsusumikap ay maaaring magresulta sa pagkasira ng interes. Ang likas na ugali ng tao ay madalas na bumaling sa kung ano ang mabuti at nasa harapan, kaya't kapag ang mga bagay ay nagiging masyadong madali, nakakaligtaan ang tunay na halaga. Ngunit kung mananatili kang matibay, kung mapapadama mo sa kanya kung paano ang mawalan ng isang lalaking may mataas na pagpapahalaga sa sarili, maaaring dito niya maramdaman ang tunay na pagkakamali niya. Ang kanyang isip at puso ay muling magsasalubong at doon, sa puntong iyon, siya ay magsisimulang magsikap upang makuha kang muli. Sa ganitong sitwasyon, ang iyong kontrol sa relasyon ay unti-unting nagiging pabor sa iyo at siya ay mapipilitang makilala ang kanyang mga pagkukulang. Isang mabigat na aral ang pagsasakripisyo para sa isang tao na tunay na kayamanan, at kapag siya ay nagbago, ang dala niyang karanasan ay nagiging mas matibay. Kapag pinagsisihan niya ang pagpapabaya sa iyo, sa simula, magpapanggap siyang ayos lang siya. Minsan, mga ngiti at tawa ang kanyang ipapakita sa harapan ng iba. Ngunit sa likod ng kanyang maskara, may mga alalahanin at pagdududa na bumabalot sa kanyang isipan. Kumbinsido siyang kaya niyang lampasan ang lahat ng ito, na hindi siya dapat mag-alala, na kaya niyang magpatuloy sa buhay nang walang anumang sagabal o sakit. Pero isang gabi, habang siya ay nag-iisa sa kanyang silid at tanging ang mga alaala ang kanyang kasama, bigla itong tatama sa kanya ang katotohanan. Magsisimula siyang magbalik tanaw sa mga panahong magkasama kayo. Ang mga pagkakataong ikaw ang naging suga sa dilim ng kanyang buhay. Ang mga alalahanin sa kanya na iyong sinagot sa malambing na salita at mga yakap.
Ang mga simpleng usapan at tawanan at ang mga mata niyang punong-puno ng ngiti tuwing ikaw ang kausap. Lahat ng iyon ay naipon at ngayon, parang isang higanteng anino na nagbabalik upang abutin siya sa likod. Magsisimula siyang maramdaman ang lungkot ng kakulangang iniwan mo, ang presensya mo na hindi na muling mapapalitan. Ang kanyang puso ay tila naguguluhan, bumabalik sa mga alaala ng mga pinagsamahan ninyong dalawa. Ang mga araw na pinagsaluhan ang mga pangarap at ang mga pangako na tila wala ng saysay ngayon. Ang iyong nararamdaman sa iyong pagbibigay ng suporta at pagmamahal ay tila isang panggung pang-abala sa kanyang isip at ang bigat ng iyong pagkawala ay unti-unting bumabaon sa kanyang puso. Akala niya may oras pa siya. Isang panalangin na magbabago ang lahat, na ang sitwasyon ay maayos pa. Ngunit sa kabila ng kanyang pag-asam, ngayon naiintindihan niyang nauubos na iyon. Ang oras na inaasa niya na maaari pang ayusin ang lahat ay tila pumapalayo. At sa bawat saglit na lumilipas, mas lalong lumalalim ang kanyang pagsisisi. Dito siya nagiging ganap na aware sa katotohanan na ang mga pagkakataon ay hindi na maibabalik. Ang mga pagkakataon na sana'y maaari niyang ibalik ang lahat sa dati, tulad ng isang karaniwang araw na puno ng saya. Ngunit ang kanyang mga ginagawa noon na nagmukhang sapat na, ang mga pagkakataong kanyang sinayang ay nagiging mga alaala ng pagkukulang. Ang mga tanong na ano kung ay patuloy na umuukit sa kanyang isipan at sa bawat pasakit na kanyang nararamdaman, tila nagbibigay ng mas matinding pagdama sa kanyang puso ng iyong halaga sa kanyang buhay. Sa huli, ang kanyang pagsisisi ay magsisilbing gabay, isang pagkakataon upang maunawaan ang kaimportante ng pagkakaroon ng isang tao na handang nariyan para sa kanya, na hindi kailanman dapat ipagwalang bahala. Ang huling pagsubok, kahit na magparamdam siya sa mga susunod na araw, maaaring hindi pa rin niya agad aminin ang mga pagkakamaling nagawa niya. Sa katunayan, maaari siyang magbigay ng halo-halong senyales, parang isang laro na sinusubukan niyang tuklasin kung nandoon ka pa rin sa kabila ng lahat ng nangyari. Pero ikaw, dapat ay hindi ka na makontento sa mga piraso o mumo ng pagmamahal na ibinabato niya. Kung talagang nais niyang balikan ka, kailangan niyang patunayan ang kanyang sarili at ipakita na seryoso siya sa kanyang nararamdaman. Dahil sa katotohanan, hindi ito tungkol sa pagpapahabol at pag-uulit ng mga dating pagkakamali. Ito ay tungkol sa iyong pag-unawa na hindi mo kailanman kailangang maghabol sa isang tao na tila hindi ka pinahahalagahan.
Mahalaga ang iyong dignidad at ang iyong sariling halaga at hindi ito dapat isakripisyo para lamang sa pag-asam na muling makuha siya. Minsan, ang isang babae ay nagiging mas mapanuri sa isang lalaking pinaghirapan at pinahalagahan niya. At sa sandaling makita niyang hindi ka na waiting sa kanyang mga senyales, na nagiging mas aktibo ka na sa iyong sariling buhay at tuloy-tuloy na umuusad, doon niya marirealize. Makikita niya na nawala niya ang isang lalaki na may kakayahang kilalanin at pahalagahan ang kanyang tunay na halaga. At kapag nangyari iyon, ang pagkawala na iyon ang magiging pinakamabigat na pasanin para sa kanya, isang alaala na mahirap kalimutan. Kahit gaano pa man siya kadaling makipagsama sa iba, may puwang sa kanyang puso na palaging magpapaalala sa kanya ng pagkukulang na nagawa niya. Isang makapangyarihang aral na kayong dalawa sa huli ay may kanya-kanyang landas na dapat tahakin at ang bawat hakbang ay may kaakibat na mga pagsubok at mga pagkakataon para matuto at lumago. Kung napaisip ka ng video na ito, mag-iwan ng komento. Sa ibaba, gusto kong marinig ang opinion mo. At kung gusto mo pa ng ganitong content, pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi mo mapalampasan ang mga susunod na video. At para ma-shoutout ko kayo sa susunod na ating pagkikita. Hanggang sa muli, manatiling matatag at nakafocus.